Alas siyete ng gabi, nag-iimpake at umuwi na mula sa pagbebenta ng gulay si Ferlin. Minsan, nais na niyang agad umuwi para makapagpahinga mula sa maghapon at nakakapagod na trabaho. Pero kailangan na niya munang bunuin ang mahabang pila sa jeep.
Well, naghihintay, ma'am, thirty minutes lang.
Pero kung minsan problema rin ng ibang pasahero ang kawalan ng masasakyang jeep kapag pumatak na ang alas nuwebe. Dahil dito, nais pahigpitin ng pamahalaang lungsod ng Baguio ang pagsunod sa operasyon ng mga jeepney hanggang alas nuwebe ng gabi. Ito'y sa pamamagitan ng pag-amyenda muli sa City Ordinance Number one thirty-three Series of two thousand eighteen. Pero sa pagkakataong ito, may karampatan ng parusa ang mga jeepney operators at mga drivers na hindi bibiyahe hanggang alas nuwebe ng gabi.
Yung revocation ng kanilang or revocation or suspension ng kanilang loading at staging. So meaning, ang gagawin nila, pick and go na lang. Yun. Ah, pick and go. Punta sila sa doon sa nagloading na, eh, mag-pick lang sila. But they are not allowed to stay there for long.
Noong two thousand twenty-two, inamyendahan din ang nasabing ordinansa sa pamamagitan ng Resolution Number five five eight Series of twenty twenty-two na nagtatakda na dapat hanggang alas nuwebe lang ng gabi ang pagbiyahe ng mga jeep.
Not more than fifteen units yung nag, uh, uh, yung unit doon sa isang linya ay kailangan magbigay ng tatlong unit na bumibiyahe yan from eight to ten P M. At least may dedicated na nagbibiyahe. From eight to ten P M meron sana. And uh, pag twenty-five naman, may kaila, may kwan ba? May number of units na required.
Umalma naman dito ang ilang jeepney drivers.
Pwede nga i-extend nila yung mayroong kakargahin. Yun ang i-extend nila. Pero pag walang kakargahin, alangan namang steady ka rito, di malalamok ka rito.
Maybe we can, uh, the Traffic Management Division, pwede tayong maglagay doon ng isang provision na the Traffic Management Division can exempt or uh, determine uh, yung isang linya kung hanggang kailan sila. Uh, hanggang ten P M ba or uh, nine, nine P M or eight P M. Siguro may ganun kasi kanya-kanyang characteristic kasi ng uh, kwan eh, ng mananakay ba? Kanya-kanyang characteristics. Hindi lahat ng linya ay maraming mga pasaheros.
Tututukan ng Barangay, City Engineering Office, P O S D, Department of Transportation at L T F R B ang pagpapatupad sa nasabing ordinansa. Nakapasa na sa second reading, nakapasa na sa second reading ang panukalang pag-amyenda sa nasabing ordinansa at nakasalang na ito para sa third reading. Bukas naman ang sangguniang panlungsod kung may mga dapat pang baguhin sa nasabing ordinansa. Sakop lamang ng nasabing ordinansa ang mga jeep na bumibiyahe sa loob ng Baguio at hindi kasali rito ang mga jeepney mula sa iba pang bayan sa Benguet. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.